Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre balik topic tayo mga kasawi dahil matagal-tagal din tayo hindi nakakapag-topic dahil sobrang busy ang inyong lingkod. So, limang priority ng isang single mom. Ang una mga kasawi, syempre anak. Bakit nga ba napaka-priority na bilang kapag single mom ang isang tao ay sobrang priority nila ang mga anak nila? Syempre dahil wala na itong maaasahan pa na maging tatay or tatay nila. Kasi may mga single mom, pag naghihiwalay na ang mag-asawa ay hindi na priority ng isang lalaki ang kanilang mga anak. Priority ng single mom palagi ay kanyang mga anak mga kasawi. Ang pangalawa naman natin mga kasawi is trabaho. Importante ito sa isang single mom trabaho dahil dito nila nakukuha ang sahod, dito nila nakukuha ang pantustos sa kanilang pamilya. Kaya ito yung pinaka-priority kapag single mom ka, napaka-importante na nagkakaroon kami ng trabaho para meron kaming maibigay at pantustos sa aming mga anak mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Pangatlo mga kasawi is pag-aaral ng mga bata. Siyempre, unang-una kapag kawan sa single mom, takot na takot na magkaroon ng failed ang mga anak. Kumbaga kahit pa single mom kami ay pinapakita namin sa mga tao at pinapakita namin na talagang kaya namin na tustusan ang pag-aaral ng mga bata para ito ay makatapos sa kanilang pag-aaral at maging maganda ang kanilang buhay pagdating ng panahon mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na priority. Ang pang-apat, syempre mga kasawi, pinaka-importante ay self-love. Bakit nga ba napaka-importante sa amin na mahalin yung sarili? Kasi nga syempre, dahil failed ka na sa relasyon mo, kaya ang importante para sa amin ay mahalin na lang sarili para kahit paano man kaming kapareha sa ngayon, at least sarili na lang, mahalin na lang ang sarili para naman hindi ka na masaktan, para naman hindi mo na hanapin pa ang pagmamahal mo sa iyong ex mga kasawi. Kasi kapag ka may self-love ka, natutunan mo kasi yung tamang gawin at higit sa lahat, yung gusto mo naging malaya ka at pwede mong gawin yung gusto mong gawin na hindi mo nagagawa dati dahil meron ka pang asawa. Pero kapag gawan sa single mom ka na, yun ang tinatawag na dapat mas mahalin natin yung sarili natin bago ka pa magmahal ng iba mga kasawi. Ayan yung ating pang-apat na priority. Panlima, syempre mga kasawi, ay mahalin ng totoo. Syempre kahit sinong single mom ay nangangarap na mahalin ka rin ng totoo ng isang tao para makakasama mo panghabang buhay. Kasi syempre kapag single mom ka, ang daming doubt sa sarili mo na baka hindi ka na kayang mahalin, baka mamaya ay lokohin ka pa rin. Ayan, andun yung nagtithinking na Baka mamaya is mapunta ka ulit sa maling tao. So, kumbaga, mas namimili kami or mas pinapahalagahan namin na dapat hindi kami maging marupok kapag once na naging magkaroon kami ng relasyon, eto ay hindi na magiging failed na kagaya ng past in relationship, mga kasawi. So, yun lang po yung ating panlima. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic nito. Laging tatandaan sa mga single mom, ayan, dapat nagiging matatag tayo sa buhay kasi ang dami nating priority, ang dami nating hangarin, ang dami nating pangarap para sa pamilya natin at higit sa lahat sa mga anak natin. Kaya wag na wag tayong maging marupok at lumayo tayo sa mga hindi magagandang bagay na kung meron mang umu-offer sa inyo, mga kasawi, dapat wag na wag niyong papatulan kasi kung mali man ito, wag niyo nang pasukan pa kasi end of the day, magiging mali at mali pa rin yan kapag kayo ay pumatol sa ganyan, mga kasawi. So yun lang po yung aking advice, mga kasawi. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. So walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.